Sa kahabaan ng Antipolo Highway, may isang bahagi roon na tinatawag ng mga driver na delikadong kurbada. Araw-araw, daan-daang sasakyan ang dumadaan dito. Pero gabi-gabi, kakaunti lang ang naglalakas loob na magmaneho sa lugar na iyon. Lalo na kung dis oras ng gabi. Si Jeric ay isang delivery driver na sanay na sa mahabang biyahe kahit abutin pa ng madaling araw. Isang gabi, bandang alas dos ng madaling araw, minamaneho niya ang kanyang van pauwi mula sa Maynila. Dadaan na naman siya sa paborito niyang ruta, ang Antipolo Highway. Mas tahimik, mas mabilis. Habang binabagtas niya ang kurbada, napansin niyang may isang babaeng nakaputing damit na nakatayo sa gilid ng kalsada. Mahaba ang buhok at hindi mo masyadong makikita ang mukha dahil natatakpan ito. Akala niya ay isa lang itong naglalakad na residente kaya hindi niya pinansin. Pero ilang segundo lang ang lumipas, may naramdaman siyang malamig na hangin na pumasok sa loob ng van kahit nakasarado ang bintana. Paglingon niya sa rearview mirror, nanlamig ang buong katawan niya. May babaeng nakaupo sa likod. Nakaputi, basa ang buhok, at tila hinahabol ang hininga. Nagpreno siya at lumingon agad. Wala namang tao. Kinusot niya ang kanyang mata Pagod lang ako, bulong niya sa sarili. Pero ilang metro lang ang layo, nakita na naman niya ang parehong babae. Nakatayo sa gitna ng kalsada, nakatingin ng diretso sa kanya. Sa sobrang gulat niya, huminto siya ng biglaan. Pagbaba niya ng sasakyan, wala na ang babae. Paglingon niya sa paligid, madilim, tahimik, pero parang may naririnig siyang hikbi. "Tulong! Tulungan mo ako," wika ng boses ng babae sa kanyang likuran. Paglingon niya, nakatayo na ito sa mismong tabi niya. Maputla ang balat, pulang-pula ang mga mata, at may dugo sa gilid ng kanyang ulo. Napaatras si Jeric, sabay takbo pabalik sa loob ng van. Nang makapasok siya, agad siyang naglock ng pinto at pinaharurot ang sasakyan. Hindi na siya lumingon pa. Pagdating niya sa bahay, ikinuwento niya sa kanyang asawa. Sa halip na magulat, tila may alam ito. Matagal ng kwento yan sa Antipolo, sabi ng asawa. May babae raw na nasagasaan dyan noong dekada nobenta. Sa mismong kurbada kung saan mo siya nakita. Hindi raw siya matahimik kasi iniwan siyang sugatan sa kalsada. Hanggang ngayon, naghahanap pa rin siya ng tulong at hustisya. Simula noon, hindi na muling dumaan si Jeric sa Antipolo Highway. Kahit pa matagal ang ibang ruta. Pero ayon sa mga driver, gabi-gabi pa rin siya nagpapakita. Minsan, nasa gilid lang. Minsan, bigla na lang sumasakay sa likod. Matapos ang gabing yun, paulit-ulit na nagigising si Jeric gabi-gabi. Sa bawat panaginip niya, laging may lumalabas na babae. Nakaupo sa likod ng van o kaya'y nakatayo sa paanan ng kama nila. Laging paulit-ulit ang sinasabi nito na tila ba humihingi ng tulong.
Hindi siya makatulog. Hindi siya makapagtrabaho. Kaya't nagpasya siyang bumalik sa Antipolo, hindi para dumaan, kundi para alamin kung sino talaga ang babaeng iyon. Dinala niya ang isang kaibigan niyang si Carobin, isang matandang albularyo na kilala sa lugar. Nang ikwento ni Jeric ang lahat, tahimik lang si Carobin hanggang sa marating nila ang mismong kurbada. "Dito na iyon," sabi ni Jeric. "Dito ko siya unang nakita." Naglibot sila sa paligid. Wala pang limang minuto, biglang tumigil si Carobin. Kumuha ito ng langis at idinampi sa lupa. "Nandito siya," bulong ni Carobin. Matagal na siyang naghihintay, pero hindi lang tulong ang kailangan niya. Galit na galit siya. Napag-alaman nilang ang babae ay si Isabel, isang kolehiyalang estudyante na nasagasaan at iniwang sugatan noong nineteen ninety-six. Ayon sa istorya ng mga taga rito, may saksi na nagsabing isang puting van ang huling nakita sa lugar noong araw na yon. Napalingon si Jeric. Puting van din ang gamit niya. Nagsimulang tumulo ang pawis niya at tila lumubha ang kaba sa kanyang dibdib. "Hindi ko siya nasagasaan," sabi niya kay Carobin. Pero parang may bumubulong sa hangin. Ikaw, ikaw, ikaw ang sumaksi, ikaw ang tumalikod. Doon niya naalala, noong high school pa siya. May nadaanan silang aksidente. Nakita niya ang babaeng duguan sa kalsada, pero natakot siya. Tumakbo siya palayo at hindi siya tumawag ng tulong.
Hindi siya tumulong. Si Isabel, hindi niya sinaktan pero iniwan niya. Dahil doon, hindi siya matahimik. Kinabukasan, dinala ni Jeric ang ilang kandila, bulaklak, at dasal sa mismong lugar kung saan nakita si Isabel. Humingi siya ng tawad, taos puso, habang luhaan. Sa huling gabi ng kanyang panaginip, lumabas muli si Isabel. Ngunit sa halip na galit, nakita niya ang mapayapang ngiti sa mukha nito. At sa wakas, nagising siyang tahimik ang gabi. Wala nang malamig na hangin, wala nang boses, wala na si Isabel. Pero hanggang ngayon, tuwing may dumadaan sa kurbada ngayon ng Antipolo Highway, tuwing dis oras ng gabi, may ilang driver pa rin ang nagkukwento. May nakikitang anino sa likod ng van at minsan may maririnig kang bulong.